Habang namimitas tayo ng uh, kangkong mga kamamshi, nakasombrero tayo at saka nakapayong. Kasi kanina hindi man mainit. Eh ngayon mainit na. Nasisira na yung beauty ko. Oh. Init na. Kanina kasi hindi mainit mga kamamshi. Ngayon init na. Dito tayo banda. Oh, ang dami oh. Hmm. Talbos ng kangkong ang kakainin namin mamaya. I-adobo. Lagyan ng giniling na baboy. Masarap to. Yung walang pambili, pwede kayong mamitas dito. Malinis to ah, kasi sa palayan ah. Diba?
Free.
Oh, malinis to kasi sa palayan. Free kayong mamitas dito. As long as gusto nyo kumain ng kangkong. Daming talbos oh. Hmm? No? No? Hmm. Kaso lang, ibang klaseng kangkong to. Parang ano, kulay, kulay, ah, pula. No? Yung iba kasi, yung puting kangkong, madali lang lutuin. Pero ito, kulay red. Sa palayan talaga. Hmm? Oh. Inaga. Go na ka. Hala, may ahas! Hala!
Tingnan mo.
Ano, ano, ano? May ahas! Ay, tama na yan! Hello mga kamamshi! Lakwatsa na naman kami sa aking best friend. Ayan, alis na kami. Punta kami sa aming friend na isa, mga kamamshi. Kakain daw kami ng talaba at saka batsoy. Try natin mga kamamshi. Maglakwatsa doon sa area niya, sa pwesto niya mga kamamshi. Tingnan natin kung ano ang makikita natin kasi may farm daw doon. Dalawang sakay lang mga kamamshi ah. Pagkatapos ng airplane, taxi.
May, di ba na may bago dira no mo? May bago dira nga kan sa o.
Hmm.
Pesto. Basta dira lang to.
Ay, nawala, nawala na kami kamamshi.
Ara, ara may bago na. Ato dito lang ta.
Oo.
Malibot ba?
Ikot-ikot.
I, i, balik na ta.
Para iikot nung pag, pag ganun, ikot, oo.
Ah? Mabalik na to.
Kasi nawala kami. Hindi namin alam first time mga Kamamshi.
Dito lang kay
Ayan. Nawala na. Hindi namin alam. <laughs> Ayan, ikot-ikot tayo mga kamamshi ha.
Ah, damo na ka dito dito.
Ah, oh, bagong pwesto daw, may buko-buko pa dito mga kamamshi.
Dan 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 Are mo kuha niya.
Oh. Ah, oh. Doon sa may bandang una.
Una una ko dito.
Sa may talaba daw, sa may talaba. Ayan, oh. King!
Are are bago niya.
Ah, dito. Ayan na mga kamamshi.
Are bago na niya
Oh, ito pala. Mm. Ayan, dito pala. Batchoy available. Ayan, nandito na kami. <laughs> Ay, dahil laming. Oh, ikaw na din karon lang ko pagbalik ha. Oh, may talaba. Dito na kami mga kamamshi, oh. Ay, dito palang isa, oh. Mm, ito na yung ano, pwesto ng aming friend mga kamamshi, oh. Batchoy available here. Ano pangalan to? <laughs> Kay Raya, Batchoy yan mga kamamshi, oh. Bukod sa may batchoy mga kamamshi, may talaba. Kakain din tayo ng talaba dito mga kamamshi.
Ay, abaw.
Mm. Yung bahay niya nandun sa Telecom Compound.
Ben, siya ka magmoto. Nga ba siya nga diri lang.
Tapos ito yung pwesto, be.
Basi mo tanan
<laughs> Kanin mga kamamshi. Ano to? Mmm. Manok. Chicken soup. Ano to? Ano klaseng manok to? Kagabi lang to lumipad. Tapos sina, ano, huli ka agad. Ayan na. Nandiyan na sa kasirola. Ato, munggo.
Pansit fried chicken.
Pansit. At saka isdang prito mga kamamshi. Ayan. Ito na yung pwesto nila mga kamamshi. Oh, bago tayo papasok dito, titingin muna tayo. Ayan, may palayan dyan mga kamamshi. Oh. Mm, malawak ang palayan. Mm, maaliwalas ang daan. Hindi masyadong mainit. Ayan, pasok tayo dito mga kamamshi.
Ulo kwarto.
Mm. Andito na kami.
Pakwarto lang ko kalos dawon ko do mag-click na gina.
Ito, kalaywin ito yung talaba. Kahit kahit.
Galing pa kami ng U S A.
Gila ba yun? Di pa gina kasi Oo, ato
<laughs>
Alin?
Ari, ari man galing inyong espesyal nga customer.
Bisita.
Ah, kay saan ulan ni nag-abot? Galing U K? <laughs> Galing U K mga kamamshi. Oh, may palayan pala sila dyan. Kompleto na pala ni, no?
Ah.
Oh, may plato. Ayan, bagong pwestong.
Oy.
Mga ilang buwan na to ni naka, naka, ano, nakatayo dito?
Way pa. Mga duwang semana pa lang.
Two weeks.
Ako nga naga-open ho.
Oh, two weeks pa lang. Ito yung friend ko. Ayan. <laughs>
Kusinira! Ay, kano na ano? Kusinira niyo makaluluoy tsura.
From Philippines, go to U S A. <laughs>
Mga tsoy kami ah.
Oh, ayan, may palayan pala.
Oo ah.
Andyan mga kamamshi, oh. Walang baka di rin eh. Ne, walang baka. Pero walang bunga, ilang palayan, no?
Damo man natin.
Mayara!
Ha?
Ma'am, may ara daw sa punta ko.
Ha? Ay, may kangkong dyan?
Arao.
Ay, sige. Pwede tayo magnakaw dyan ng kangkong? May, may kangkong daw dito, mga kamamshi. Ayan. Magnakaw daw kami ng kangkong dito. Ayan. Oh. Ay, may kangkong dyan. O, sige. Oh.
Magnakaw tayo ng kangkong <laughs> dyan. Sino may-ari dyan eh? Magawa ka daw, mga ano daw kami, magnakaw ng kangkong. Kanino tayo magpaalam?
Ah, wala ako free.
Ah, free daw. Ah, free.
Panapan.
Kahit isang sako yung kunin namin dyan kasi free nga eh.
Meron dyan sa series, hindi ka na makatulog. May pabak, may kinapabakal ako sa
Maganda lang ang pwesto dito pag hindi mainit, no? Pero pag mainit, grabe, no?
Hindi magyapon.
Ha?
Ang hangin mo.
Oo, mahangin-hangin. Pwede nang hindi mag-electric pa, no? Mm.
Ang inyong prinsesa ay
Anong gamit ng ilaw dito? Ano lang?
Solar.
Solar. Oh, may solar dito.
Ang inyong prinsesa ay gising. Princess!
Galing Philippines pala yung solar. <laughs> Ano ni dire kwarto ni?
Suksok kita anay.
May hagdanan. Ah, ito yung aking ihada.
<laughs> Bagong bugtaway para.
Ayan. Oh, walang panty. <laughs> Aircon. <laughs> Tapos magluto ka mo talaba ano yung naog pa dire.
Oo, be.
Ay, oo.
Dito marami sa langit.
Mm, maganda di pala. Ay, sus. Pwede gali diri na lang matulog, no? Di na magpauli. Oh, may dapog ma, sosyal. Oh, naalala ko tuloy sa probinsya, ganyan yung mga dapog. Kay Panday man ang tag-iya. Kag kusinira man. Oh, may chicharon, may itlog. Oh, kompleto na. Hmm. Ang special batchoy ni magkano? Magkano? Special batchoy. Ha?
Five.
Pila?
Sixty-five.
sixty-five? sixty-five. Wala naman presyo sa labas ah.
Why pa?
Oo.
Oy, gani kung paano ko sako di ko mo patarpulin ko paano sa
Oh, sige. sixty-five daw. O, magtarpulin si Nini. Next next year. <laughs>
Di pa kay sako di.
sixty-five daw special batchoy. O, kung sinong gustong magbatchoy dito ha? Kay Saraya batchoy yan. Oo. sixty-five ang special order. Special na yan eh, no? Special batchoy. sixty-five, oh. sixty-five mga kamamshi. Tapos yung or, ano, anong kasunod sa special?
Wala pa regular lang anay.
Regular. Magkano regular?
fifty.
fifty. Pero yung gusto ko matikman yung special mga kamamshi. Try natin yung special batchoy ni Nene.
Ratan
Ayan, nakalakwat sa kami dito. Malapit lang pala, no? Akala ko malayo. Kasi ang bal mo, ne, lampas taytay.
Ah.
Ah, ambal ni Bindito tayo dadaan.
Tay check to man pagkarin ka Marcos sa pa uh, sa flyover.
Ah, lampas taytay. Oo.
Babalik ka papunta sa pa, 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 ato sa ano Pabiya way, Pabiya nga way.
Mm, oo. Kala ko kasi lampas.
Kadwa na nga ano ah.
Oo. Hindi ko pala alam. Mawa, mawala pala si Mamshi, mga kamamshi, pag ako lang mag-isa. Kala ko doon sa may taytay talaga.
Wholesale price na sa.
Malapit lang pala.
I-ano lang sa ako ng
Oh, may saging pa doon.
i-add mo lang ko Henry Alcalde.
Eh? Excuse me, may saging pa doon mga kamamshi. Oh.
Kung makadto ka daw magbakal ka pa sa isa, worth of ten thousand gid na.
Sino may-ari niyan? Oh, may saging pa.
Wholesale na.
Tapos ang ganda, ang kagandahan, tabing kalsada lang mga kamamshi.
Duha ka items pagi mo sa akon, kay kuhaon ko lang sa iya, ang ari akon, kay ambot no, kaya ipanulungon ako kung din banda di sa na bahala kung ano, okay lang, okay lang, kung problema.
Yung batsuyan ay gawa lamang sa kawayan kasi bagong pwesto pa to dito mga kamamshi. One month pa to, no? One month. One month pa kayo dito, ni, no?
Hindi, hindi.
Tapos, ito kwarto nyo pag dito matulog. Ayan, dyan si Raya nakakulong. Raya, nakakulong ka dyan. Ni, one month pa lang to, no? Ang pwesto nyo, no?
Wala pa, why pa nag one month.
Ah, wala pa one month. Ah, wala pa one month mga kamamshi. Siguro pag abuti na to ng uh, two months, grabe na to ang pundasyon. One month pa lang, ito na. Oh. Magkano inyo nga, ano, renta dito, ni? three thousand? Oh, three thousand mga kamamshi. Maganda na. Kasi malaki naman, no? three thousand, oh. three thousand. Tapos, ang isang serve na, ano, doon, magkano? seventy ang talaba. sixty-five ang batsoy. Oo, espesyal. Sige, try natin. Tapos, pagkatapos kumain, magnakaw kami ng kangkong dyan sa tabi-tabi. <laughs> Oh, may mga kangkong. Oh, sarap yan adobo, mga kamamshi. Lagyan ng giniling na baboy. Ayan. Punta kami dyan mamaya, mga kamamshi. Habang hindi pa na-prepare ni Nini yung order naming dalawang batchoy na special. <laughs> Busy pa siya. Bababa muna tayo mga kamamshi. Dito. Manguha daw tayo ng kangkong aray. Hala. Sige, try nating bumaba dito. Hmm. Hmm, dahan-dahan tayo. Mm. Mm. Bababa tayo dito. Eps. Ay, nako. Ay, ga, galaw-galaw palang hawakan eh. Hmm, gumagalaw-galaw. Ayan ang talaba. Hmm. Hmm, talaba. Oo. Dali. Ay, dyan sa sa ilalim. Dami palang kangkong dito, oh. Kangkong. Ah, nag-TikTok kayo dyan sa ila, ano, ilalim. Princess, maraming kangkong dito. Aray. Mm, aray, aray. Oh, may alam ri. May alam ri. Mm. Manguha kami ng kangkong dito, kangkong. Pero Bisaya man to klase nga kangkong ni, no? Ha? No klaseng kangkong to? Pula ang ano niya. Pula ang ano ba yan? Hmm? Ang kangkong mga kamamshi.
Pero matigas to ni no klaseng kangkong adubohon.
Di, di man na basta sa punta lang ako.
Ah, hindi man. Ah. Kasi parang Bisaya siya na klase na kangkong. Ay, mo, manguha tayo kangkong. Para pwede nating i-adobo mga kamamshi. Oh. Yan pala yan. Ang lawak ng pwesto nila. Mag-video-video tayo dito mga kamamshi. Ang lawak ng pwesto ah. Hmm.
Tita mo, doon kami nag
Mamitas tayo ng kangkong dito mga kamamshi.
Di na, di, para ako picture na ako.
Ayan. Ikot-ikot tayo.
Ay, tama na na picture na.
Hmm. Oh, ang ganda ng view. Mamitas tayo ng kangkong. Aray, lipat tayo, lipat tayo dito mga kamamshi. Ay, sa'yo yan? Oh, ito yung tagapayong ko mga kamamshi. <laughs> Taga, tagapayong. <laughs> Videoan natin yung tagapayong. <laughs> Dito tayo banda. Ay. Oh, dito. Dito tayo. Kuha tayo ng kangkong dito ha. Kasi libre daw eh. Maghanap tayo ng kangkong dito.
Kasi free.
Oh, free nga daw ang kangkong. Adubuhin natin. Lagyan natin ng giniling na steady ka lang dyan ga. Lagyan natin ng, dyan ka lang.
Na, ano na ng kangkong, Tagalog na.
Ayan. Oh. Mag-adobo kami ng kangkong. Libre lang to dito mga kamamshi ha. Oh.
Kasi pagalitan tayo.
Gusto naming magkuha ng ano, ng doon ka banda. Gusto namin magkuha ng isang sako, mga kamamshi, na kangkong. Kaya lang, hindi pa umabot ng isang plastic. Kalahating araw na kami dito, pero ilan pa lang napitas namin, oh, parang thirty piraso pa lang yung napitas, napitas namin na kangkong.
Di kay ano balaan ron? Ginang siya nagdamo wala niya eh, tani ginakuha.
Oh, doon ka magpaliwanag sa barangay. <laughs>
May barangay pa pala.
O yung mga best friend.
<laughs> Sabi niyo mga kamamshi, alam niyo kasi ang daming ganito ganon.
Oo.
Oh, doon ka sa barangay magpaliwanag. Ang hina mo kasi mag ano ng kangkong.
Hindi, hindi pala ako pwede magpaliwanag sa iyo eh, kasi mahirap maghanap ng talbos ng kangkong eh.
Oh. Kangkong. Ayan nga. Oh, wag na kayong kumain kung ayaw niyong mag, <laughs> mag maghirap.
Hmm.
Oh, di ba? Maghirap ka talaga manguha dito.
Mahirap na masarap.
Wala namang bayad mga kamamshi.
Mas mabuti ang pinaghirapan.
Mm. Walang bayad, kaya lang ang hirap mamitas ng kangkong. Libre ito mga kamamshi ha.
May ano pa noon?
Hirap mamitas ng kangkong. Pero ang ganda. Kasi oh, fresh na fresh.
Yung traffic na nilot otro.
Fresh na fresh yung kangkong oh. Hmm. Mm.
Naka pa.
Pero, good.
Itong klaseng kangkong Bisaya.
Baka may ano diri doon, kumpos, tae isang karabaw, baka.
Ay, baka makati yung legs ko.
Ha?
Dito na muna ako.
Ah, tapos pati karon mga bisan dito ni.
Ang daming kukumba.
Diin, dena, ta?
Hindi pala tayo tapos sa kangkong.
Ah, short short ka pa naman, mga atong ka di karon.
Kumpos na naman.
Wala na tayong bakterya sa ating katawan.
Kumpos na naman. Tapusin muna natin mag, ano, magkuha ng kangkong.
Puro kan. Wala na bakterya yung katawan mo, puro na lang gluta yan.
Ayan. Mm. Mm.
<laughs>
Ayan. Dito tayo.
Tingnan mo, tuwad-tuwad pa yan, oo.
Mm.
Yung friend ko sa TikTok, oh, tuwad-tuwad.
Mm.
Tuwad!
Mm.
<laughs> Naka-Amerikana pa yan.
Ayan mga kamamshi ha. Kunti pa lang yung nakuha natin oh. Oh. Ayan oh, ang ganda oh. Mm. Kita nyo? Mm. Sarap to talaga sa adobo eh. Pero ilang para ilang piraso pa lang yung nakuha ko.
Sobrang Stop ko na.
Ay, doon banda pala may kamuti oh, no? May kamuti doon banda oh. Ha? <laughs> Wow, ayan, halo mo dyan. Thanks God! At magkaroon sana tayo ng ganon para hindi tayo masyadong mahirapan. Oh, nandyan yung bag namin mga kamamshi oh. Hmm.
Akin na lang ito.
Sige, ilagay mo sa ano mo. Yan, sa shoulder mo. Ayan na ang kangkong namin, oh.
May bihon?
Yung plano namin na isang sako, hindi pala umabot ng kalahating plastic. Ang hirap pala manguha ng kangkong.
Parehas naman ah. Sa tangkon. Oh, sa tangkon.
Naku, ang hirap.
May mga tanong.
Kagandahan dito mga kamamshi kasi tabi ng kalsada, oh. Ayan ang pwesto nila. Ay, naku. Yayaman to balang araw. Promise. <laughs> Itong bata ito. <laughs>
Ay,
Okit, okit.
Kayo ito naman sa no? May tagiya na.
Ayan na ang aking batchoy, mga kamamshi.
Batsoy ni Don Don.
Gawa ni Nini. Batchoy ni Nini at Don Don. Oh. Be, try natin.
Raya. Raya.
Batchoy na, na ano, na sutanghon no?
Dala ko talaba ko.
Ah.
Batchoy na sutanghon mga kamamshi. Special menu na may etlog ni Papsi.
Ay.
Ayan. <laughs> Ayan. Mm. Parang natatakam na akong kumain. Ah. Ayan. Ito yun sa aking friend. Ayan. Kumain na siya. Hindi na talaga mapigilan. Gutom na gutom.
Sarap. Mm.
Yan namin sa talaba.
Nagutom siya dahil sa kangkong. <laughs> Ito naman ang akin mga kamamshi. Ayan. Try natin.
Sirinog ba kami takbo ko no dati dyan lang ko.
Hindi kayo talaga magsisi dito sa Raya Batsuyan.
Ano, ano, ano?
Ang sarap, mafreska ang hangin, masarap magluto ang aking friend.
Ang sulod ba?
Ayan. Mm, parang Bombay. <laughs> <laughs> Ayan oh.
Ay,
May palayan pa sa likod.
Dagko ang bulutang ko ay.
Malawak ang palayan. Parang sa rest house lang kami mga kamamshi.
Ito, hindi lang gid siya tama gidaan na lang balde lang na sa balat piniitan tuon lang sa balat.
Yan ang aking friend. Galing U S A. Nanguha lang yan ng kangkong. <laughs> Parang naha-, nahagad dahil sa kangkong. <laughs> Mm.
Tarot
Dito sa harap.
Ha?
Mm.
Why ko paparna?
Tabing kalsada. Parang sa rest house lang mga kamamshi.
Pabugtaw ko halin kagina, ba grabe kayo
Bagong pwesto to dito. Mm, may talaba pa.
Shopping ko sila din sa imo farm.
Taba-taba.
Eh, itor ko kamo sa akon nga farm.
Mm. Pag kumain daw kayo dito, itour daw sa farm.
Why niyo pag ginabutan ang pang-harvest pichay da si pinta nila
Diin.
Oh.
damo damo, damo.
Ayan ang farm. Mm.
Kaya mo ito nagbaligya si King.
Ito na mga kamamshi, kami ay uuwi na at ready na ang aming dala. Oh, may dala tayo dito para kay Papsi, dalawang serve na talaba. Mainit pa mga kamamshi at ang laki-laki. Laki-laki, laki-laki, laki, laki. Ito naman ay ang libreng kangkong. Ito yung pasalubong ko kay Papsi. Dalawang serve na talaba at saka kangkong. Walang batchoy. Ako lang ang kumain ng batchoy kanina. Hmm, naka-ready na kami mga kamamshi. Uwi na kami. At kami ay busog na.
Ni ay. Ni oh.
Na naglakwatsa dito sa farm o rest house.
Alright, friend.
Anong tawag dito? <laughs> Talabahan rest house. Talabahan rest house. <laughs> Ah. Busog na kami at kami ay aalis na mga kamamshi. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Thank you, Ni. Oh. <clears throat>
Ay, tapos na kami ka shooting.
Grabe, ang sarap talaga.
Ay, kuha ko ga sa baso ga.
Siguradong balik-balikan.
Baso. Si Bonbon man.
Siguradong balik-balikan nyo ang batchoy ni Nini, mga kamamshi, promise.
King kita. Kapila na nakabalik-balik.
<laughs> Hindi pa makamubon eh.
Gutom pa oh.
Masarap eh.